Hello, hello, hello mga kapobre. Magluto tayo ng espesyal ngayon, no? Ayan, pinakuluan ko mga kapobre ang aking balon-balunan. Ayan mga kapobre, no? Napakasarap nito mga kapobre ang aking recipe ngayon. Sobrang sarap. So ayan, malambot na. So tinanggalan natin mga kapobre. Yung pinagtanggalan naman natin, yung sabaw, itatapon natin yan kasi malansa. So ayan mamaya mga kapobre, napakasarap nito kasi malambot na yung ating balon-balunan. So ang atay naman mga kapobre, ang isusunod natin, no, ay ating piprituhin. Magtaka kayo mga kapobre, nilaga ko yung balon-balunan, tapos mamaya iprito natin yung atay. So yung sabaw na tinapon yan. So ayan, ipiprito na natin. Magprito na. Ayan mga kapobre, ubusin natin prituhin yung atay. Eh, brown natin ng konti mga kapobre, no? Kailangan natin ganito pagkaluto para matanggal ang langsa. Ito naman ang naisip ko mga kapobre, ang style sa pagluto ng atay balunan. Nako, sigurado mga kapobre ngayon na mapadami na naman ang ating kain. Ayan, crispy na ang atay. Oh, brown na, di ba? Oh, pwede nang iulam, pero hindi pwede pang iulam kasi ito ay lulutuin natin ulit. So, ayan na mga kapobre. Napakasarap. So, bago ko yan iprito mga kapobre, nakamarinate din yan, no, para templado na. Para hindi na tayo lagi magtitimpla mamaya kung ano-ano. So, ayan na. Tapos na. So, magisa na tayo na. Unahin natin yung luya kasi balon-balunan at saka atay ang ating niluto. So, medyo madami itong luya. So, sunod-sunod lang yan mga kapobre, no? Ito naman ay bawang. Dinamihan ko rin din ang bawang mga kapobre. Mas masarap kasi pag maraming bawang, no? Ang bawang kasi nagdala din ng bango sa ating niluluto. Lalo yung luya mga kapobre. Hindi lang mabango at nagtanggal din ng malansa. Ayan mga kapobre. So huwag tayo magsawa dyan sa kakahalukay, no? Ayan, ang aking ginamit ay white onion kasi wala akong red, no? Kung anong meron sa ref natin, ayan. Yan na lang ating gagamitin. Ayan mga kapobre. So, anuhin lang natin, no? Huwag tayo magsawa-sawa dyan sa kaka sugkay-sugkay og sa Bisaya pa, magsugkayo na to nagmaayo mga kapobre para mogawas ang aroma sa tanan natong gigis, no? Parehas sa anang bawang, luya. So isunod natin mga kapobre ang carrots. Ayan, sunod na ang carrots mga kapobre. Napaka-special ng luto ko ngayon sa balon-balunan at atay. Napakasarap nito. So ayan mga kapobre, no? Kailangan unahin natin yung paggisa. May ilagay pa talaga ako mamaya mga kapobre na yun talaga ang pinaka-the best. So isunod natin mga kapobre ang ating patatas. Ayan, patatas po yan, no? Ganyan lang ang pagka-slice at saka yung ano, carrots, ganyan lang din. So ayan mga kapobre, kailangan natin siyang lutuin muna. Kasi yung ating ilalagay ay mga luto na, gaya ng balon-balunan, luto na, pati atay ay naprito na. So ayan mga kapobre, wow, ang sarap nito, no? Special recipe sa ating balon-balunan. So ayan, luto na talaga mga kapobre, oh. Tingnan nyo. So ilagay natin yung iba pa nating lulutuin, abangan. Ayan, malambot na. Malambot na talaga. So pwede na natin ilagay yung ating balon-balunan mga kapobre.
Dagway ni ko anay.
So ilagay na natin mga kapobre. Sunod-sunod na yan, no? Ayan ang ating balon-balunan. Lambot na yan mga kapobre. Hindi na mahirapan <laughs> ngat-ngatin pag kumain na. So ayan. So isunod din natin mga kapobre ngayon ang atay. Kailangan sunod-sunod lang yan. Kasi mga luto na yan eh. Hindi na pwedeng tagalan masyado sa apoy. So ayan. So napakasarap, no? Comment down below nga kayo mga pobre kung saan nakarating yung ating <laughs> special recipe sa ating atay balon-balunan, no? Hindi lang adobo. Nakakasawa na rin laging adobo, no? So gawa natin ng paraan. Ganitong paraan para lalong sumarap ang luto. So maglagay tayo ng oyster sauce mga kapobre, no? Ayan, 2 tablespoon yan, oyster sauce. Yan ang nagdala ng ating panimpla para pangpalasa or pangpasarap. So ayan mga kapobre, halukayin lang natin. Halukay, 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 ubi. <laughs> Ayan. So maglagay din tayo ng toyo, 3 tablespoon. Ayan. So kailangan toyo at saka oyster sauce lang mga pobre. Hindi na tayo gagamit ng asin. So ayan na mga pobre, napakasarap. Di pa natapos, no, pero takam na takam na ako. Sigurado taob na naman ang kaldero natin dito ngayon, gabi. So ayan mga kapobre, napakasarap na. Ala, di, wag tayo magsawang maghalukay. So ilagay natin mga kapobre, optional lang, no, bell pepper, green at saka red, para maganda naman at dagdag din. Dagdag mo sa ating niluluto mga kapobre. Napakasarap.
Yan, napakasarap talaga. So, ito ang last nating ibigay at ilagay. Ayan. Alam niyo na, mga kapobre, kung anong ilalagay ko, no? Yan ang ating sabaw. Isasabaw natin dyan para maluto pa ulit yung ibang nahuli, kagaya ng bell pepper. So, hindi ko yan uubusin yung soda na yan. Hindi pwedeng ubusin. Ayoko ng maraming sabaw pag ganitong luto, no? Para maramdaman mo ang lasa o sarap sa iyong niluluto. Dagdag pabango. Ayan, mga kapobre. Napakasarap talaga nito. 100% mapakain ka talaga. Atay balunan, no? Espesyal pagkaluto. So, ilagay natin tong ating dahon ng paminta, laurel. Ayan, mga pobre, para lalong matanggal ang lansa. So, ayan, takpan saglit. Tapos, mamaya-mayaan yan ay luto na. Ayan, mga kapobre. Luto na talaga. Wow. So, ayan, mga kapobre, no, habang tayo ay naghahalo, ang gawin natin dyan, mga kapobre, haluin ng saglit lang kasi maglagay tayo ng pampalapot. Pampalapot, mga kapobre, para medyo lumapot, mas masarap pag may pangpalapot ng kaunti. So, ilagay natin yung konting flour o cornstarch, no? Konti lang yan, konti. Di ko naman yan uubusin eh. Ay ko uubusin kasi ayoko din yung masyado malapot. Tama-tama lang na may sauce pa sa ating pinggan pag tayo ay kumakain. Ayan, mga kapobre. Wow. Talagang ano na talaga. Oh, lapot na. Malapa, mga kapobre, napakasarap. Ayan, mga kapobre, no, habang tayo ay naghalo-halo sa ating niluluto, ha, og sa Bisaya pa, samtang ta nagsugkay. Paki-subscribe, mga kapobre, sa aking YouTube channel, no, Madam Pobreng TV. Paki-click lang ng notification, mga kapobre, paki-click ng all para kayo laging updated pa sa mga videos pang aking i-upload na, mga kapobre, no. Ayan, mga kapobre. So, ayan, luto na talaga, napakasarap. Ayan na, mga kapobre, ang ating finished product. Ayan. Share and follow lang, mga kapobre. Comment down below kung sinong gusto magpa-shoutout. Ayan, free shoutout tayo sa sunod nating video. So, comment down below kung saan nakarating tong ating special recipe sa atay balon-balunan, mga kapobre. Napakasarap. So, gayahin nyo na lang, mga kapobre, kung anong nilagay ko, kung paano ko ginawa. Depende sa inyo kung lagyan nyo ng siling green. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.